Hello guys, may share lang ako sa inyo. Ayon sa mga Iglesia ni Cristo, si Cristo ay isang tao at hindi Diyos. Ngunit kung ating pag-aralan ang Biblia na ating mabasa sa Unang Juan 5:20, tinawag niya Apostol Juan na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo. Ngunit itong ating mga kaibigan na Iglesia ni Cristo 1914 ay kanilang aral patungkol sa ating Panginoong Hesus Kristo ay isang tao lamang at hindi Diyos. Ngayon, sino ba ang ating paniwala? Itong Iglesia ni Cristo 1914 nga tatag ni Felix Manalo ang ating paniwalaan na si Kristo ay tao at hindi Diyos, o itong mga apostol nga nakasama ang ating Panginoong Hesus Kristo gaya ni Apostol Juan na tinawag niya na tunay na Diyos ang ating Panginoong Hesus Kristo na ating mabasa sa Unang Juan 5:20.